Matagal-tagal din ako hindi naka-upload kasi wala, puro busy, puro trabaho. Dito kami sa Ayala sa Makati, sa may Ayala Museum, mayroon lang errands. Kumusta yung pamilya ko dyan sa Cavite? Mag-ingat po kayo lagi dyan. Ito pa si Papa, trabaho na naman. Talagang buhay. Ito. Ayala Museum. Kung klaro yung pangalan kasi sa may ilaw. Meron lang pong errands dito, mga friends. Shout out sa inyong lahat dyan. Medyo matagal-tagal. Tagal-tagal akong di naka-upload. Talaga. Talagang buhay. Yan yung PLDT building. Tapos ito yung ano. Yan po yung street na yan. Corner ng ano to, De La Rosa at saka Makati Avenue. Mga friends, shout out sa inyong lahat dyan. Marami palang salamat sa mga subscribers ko, followers. Ito po yung ano, Shangri-La Makati. Nag-ooperate na na siya kasi dati nagsasara po kasi yan. Ngayon nag-ooperate na po. Hindi pa masyado maraming tao. Wala po, wala nang traffic. Traffic kasi gabi na. Ito yung Anson's Building. Tapos, mga friends, shout out po lahat dyan sa mga kamag-anak ko sa probinsya. Mag-ingat po kayo laging lahat. Kung landmark. Kalahati lang kasi, oh, di maano yung dulo lang na nakita sa Landmark Mall. Yan. Ito, mga friends, shout out sa lahat-lahat dyan, sa mga followers ko at saka sa subscribers ulit. Mag-ingat po kayong lagi lahat. Sana nasa mabuting kalagayan po kayo. Sa Ayala Museum. Sarado na po kasi dyan. Meron lang event. Sige mga friends, shout out sa inyong lahat ulit. Magandang, magandang, magandang gabi sa lahat-lahat. God bless you all. Ito na naman, sabi nila kapwa, hindi ako kapwa. Maraming kapwa pero hindi ako. Alam nyo na yun.